Hello guys, nanonood po kayo ng Buhay sa Cruise Ship. Ako po si Rinell Banda. At samahan niyo ako, gumawa po ako ng bagong video ng basic training. O pinakapopular na tawag ay SOLAS. Kinuha ko po yan sa TMTCP na matatagpuan po sa Kalaw Street sa Manila. Samahan niyo po ako sa Santa Rosa, Laguna at doon po tayo magte-training ng practical. Salamat po.
Grouping natin, i-grouping natin doon. You will be grouped by 10 persons per group. So, as I call your name, say present. That clear? Yes, sir. Zan. Anda.
Present, sir. Now.
Dison. Dison. Ayap.
Present, sir. Before we go to the practicum proper, I would like to ask everybody, lahat po ba ay mas maganda pakiramdam? Okay, wala masamang pakiramdam dyan?
Wala.
To assess your individual performances will be our assessors here from Marina. Okay? So, titignan po ang bawat individual performances. Okay? So, on
Okay, ganito ano, kooperasyon lang ang kailangan namin dito. Kooperasyon ninyong lahat, ano, makipag-cooperate kayo para maiwasan natin yung aksidente.
Then, iikot. Kailangan, sino hindi marunong lumangoy? Taas ang kamay. Naku, huwag kayong mag-alala. Lulutang at lulutang naman kayo sa tubig. Maghintay lang kayo ng 3 oras. O, kung hindi kayo marunong lumangoy, kailangan ayusin nyo ng pagdaning ng life jacket. So, hingang malalim, ikot mo, make tight, double knot. So, i-ribbon mo yan, te. I-ribbon mo yan.
Ipit.
Yan. Okay.
Ipit.
Ribbon. Ngayon yung natitilang lawit, itago mo yung lawit. Iikot mo yan. Baka mamaya, in actual, may sabitan niyang bakal, obstruction pa sa'yo yan.
We will use the coaching method. It's your breathing apparatus on the tabletop. Okay. So, sige. Individually, mag-coaching method. Pero isa-isa lang po muna. Sige, kayo po muna, sir. Yung nasa unahan. Okay. Remember, gentlemen, yung valve na nasa baba. Okay? Okay. Ang coaching method, parang nagsusuot lang kayo ng knapsack sa bag. Okay, sige, sir. Grab hold of the straps. Nakaganyan ang kamay. And pati yung tubing, grab. Tanongin mo, sir, ready to run?
Ready to transfer. Yan.
Makikita niyo po yung paa nila, right to right.
Ready to transfer ulit.
Ayan.
1, 2, 3.
1, 2, 3, transfer!
Transfer.
Ayan, transferring ng CBA po. Compressed Breathing Air Apparatus. Dito po kami nagte-training sa TMTCP. No, guys? Oh, yeah.
Belt strap, belt strap. So leader, sir, master your member. Master your
Count up, 1. So guys, kasama natin si Sir Padrones at nag-instruct siya sa lineman.
Apat, sir.
Lineman, sir, no?
Line tender ang tawag.
Ah, line tender ang tawag, sir. Search and rescue po itong nangyayari dito ngayon. Yan, makikita nyo rito.
Number 3 out.
Ayan.
Okay. Bilang, sir. 1, 2, 3, unload. Okay, unload na victim.
Sir, kamusta naman? Anong experience?
Okay lang, sir. May madilim sa loob.
Ha? Madilim sa loob, hindi talaga makita.
Hindi.
Okay. Oh guys, dito naman ang ating pupuntahan ngayon ng procedure kung paano magpatay ng sunog.
So, sasamahan, diyan ka lang ha.
So, nandito tayo ngayon.
Tingnan mo, kahit na nandiyan ka, nakaupo ka, titingnan mo kung anong ginagawa.
Tutulak lang yung... Oh. Tingnan nyo rin gusto, ang gagawin ko. Dahil sa matapos na siya kay Bangkang. Open fire. Ang gagamitin nyo, full tank. Proper position, ganyan. Kaliwang kamay nakapatong dito. Iharap sa pa para sila. Lagyan mo pa, palagyan mo pa.
No, boundary cooling. Start boundary cooling. Put the nozzle to semi-fog and then start boundary cooling.
Guys, dito naman po ginaganap yung enclosed fire, no? Sa loob, ang sunog. Pinapatay na ngayon. Ayan po.
Backplate niya, abutin mo. Abutin mo ng kaliwa yung backplate. Yan, okay.
Ayan na sila. Ikaw, ready ka na ba? Ready ka na? Okay. O, sige, sige. Pagbutihan nyo. Pagbutihan nyo.
Okay, flattering kick ulit. Flattering kick, flattering kick. Flattering kick. Flattering kick. Bilang, team leader.
Katatapos lang namin, tapos kayo na susunod, diving naman. Wala kaming life jacket ngayon. Nakaraos tayo. Thank you. Another 5 years.